Naging mas mainit ang ikalawang Pilipinas debate sa Cebu kahapon. Lahat ayaw paawat.
Ayan, tama. Mas matagal din ang oras ngayon. Pero si Senadora Grace Poe tila nakulangan pa rin. Umaaksyon si Maeanne Los Baños.
Nakatira sa ibang bansa, hindi na pwedeng bumalik dito para manilbihan?
Malayo sa kanyang pinakita noong unang presidential debate sa Cagayan de
Madam Senator, hindi ho kayo O F W.
Hindi ko sinasabi higit sampung milyong mga Pilipino ang nakatira sa ibang bansa.
Oro, naging matapang si Senator Grace Poe sa ikalawang debate.
Nanirahan sa ibang bansa.
Umpisa pa lang nakainitan na niya si Vice President Jejomar Binay.
Kinahiya mo ba? Kinahiya mo.
Muna. Hindi, hindi, hindi.
Alam mo, kung naiinsulto ka,
Ako muna. Ako muna.
Okay, Sir V P, Senator Poe, I, I think nasagot na po ng sapat ang mga katanungan at ang mga reaksyon.
una muna, nine two two five, ipinasa. Wala po sa itsura yan, nasa paninilbihan, mga kababayan. Nanatili ka nga sa bayan natin, pero ikaw naman ay nangulimbat at nagnakaw.
Kung magbintang ka, parang ako'y nahatulan na.
Ikaw bang sinabi ko nangungulimbat?
Eh, Corrupt, walang.
Sa sumunod na bahagi ng debate, si Roxas naman ang nakainitan ni Poe tungkol sa tuwid na daan.
Alam niyo po, ka, kung ikaw ay kaalyado, may... Yun ang kanilang slogan. Pero nakakalungkot na hanggang slogan. Sapagkat bagamat marami na rin nagawa, yung freedom of information hindi pa rin napapasa. At ang napapansin ko, kung hindi ka kaalyado, may kaso ka. Kung ikaw ay kaalyado, may project ka.
Una, L P, non-L P, lahat nakakasuhan.
Ang mga kinakasuhan lang ng L P ay ang mga latak nilang miyembro. Pero yung mga miyembro nila na importante sa kanila, katulad ni Secretary Jun Abaya, na pumirma ng maintenance contract ng Sumitomo, ng, ng, uh, A P T Global, ay nandyan pa rin at hindi man lang kinasuhan ng ombudsman. Kaya para sa akin, kung hindi ka nila kailangan, kakasuhan ka nila.
Matanong,
Pero kung importante ka sa kanila, wala kang kaso.
siya ba ay naghain ng kaso?
Ang inatasan noon bilang D I L G, na mamahala noon sa Yolanda, at pagkatapos, at hindi lamang yon, bago noon, kayo po ay D O T C, kung saan
Sa face-off kung saan kandidato ang magtatanong sa kandidato, muling nagharap si Poe at Roxas. Tanong ni Poe kay Roxas, bakit kinailangan pang pumunta ni PNoy sa Zamboanga nung nagkakagulo doon kung pinagkakatiwalaan niya si Roxas na
ang
Haba na po ang
gawin ang
isang suspendidong
tanong.
responsibilidad nito?
officer katulad,
Bilang Pangulo, kung yan ang nangyayari sa Zamboanga, hindi po ba na pupunta ka rin doon? Ako pupunta ron. Bilang secretary, pupunta ako doon. Ang Pangulo pumunta, trabaho ng Pangulo ang moral. Trabaho po ng Pangulo para palakasin ang loob ng ating mga nasa front lines.
pupunta uh, lamang ako doon, kaagad-agad, kung hindi ko pinagkakatiwalaan ang mga tao na naroroon. Hindi kailangan ng Pangulo na siya mismo ang mag-uutos sa mga sundalo at mga pulis kung anong gagawin. Kaya para sa akin, ang mismong pahiwatig na ang Pangulo pa ang kinailangan pumunta ron ay kakulangan ng tiwala sa mga namumuno sa panahon na yon.
Ang ating tapatan, pero hindi pa po tapos ang ating debate sa ating pagbabalik.
Umabot man ng tatlong oras ang debate, nakulangan pa rin daw si Poe dahil marami pa raw siyang hindi nasabi lalo kaugnay ng kanyang mga plataporma sa Visayas.
Naroon. Sapagkat ang isang Pangulo ay kailangan ligtas at
Sa minahan, eh nandyan.
At kung naging matapang man daw siya sa debateng ito, pinapakita lang daw niya
Hindi nahahabla.
pamilya nila. Kung talagang seryoso sila na tulungan ng ating mga coconut farmers na ngayon, pero kung pare-pareho pa rin ang mga pamilya na mamumuhay.
na kaya niyang maging matigas at ilaban ang kanyang opinyon kung alam niyang tama ito. Mula rito sa Cebu, umaaksyon Maeanne Los Baños, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.